Hi guys! Good morning! So, kumontak nga ako ng wifi at ako sana'y magpapakabit. So, dumating na nga ang Surfsaya Converge. O, ayan. So, in-entertain din namin. Pinapark sila ng maayos. <laughs> Jo, Pina, pinapayo, pinapark ko doon sa ano, doon sa side namin para pag may lalabas na sasakyan or may dadaan na iba ay hindi makakasagabal. Yun. Para makakadaan pa din sila. So, yun nga guys, ano, wala daw slot. Naghahanap-hanap sila dun sa, sa box nila kung may space. Ngayon, punuan na lahat, nagana. So, yung gagawin lang pala, hindi pala ganun kadaling magpakabit kasi ano, titignan pa kung may space. Kung wala, mag-aantay ka pa ng nakat na linya. So, ang nangyari guys, walang space. Naghanap-hanap na rin sila sa dulo. Nagtanong-tanong na dyan sa mga kapitbahay ko kung sino pa yung mga nakakonect na hindi na nagana. Tanong sila ng tanong dun sa ina, ano, sinusundan nila yung wire nila. Tapos ngayon ang ending na ko guys, wala talagang space. Hindi ako nakabitan. Hindi pala ganun talaga kadaling magpakabit na yung pag kinontak mo sila, andyan na sila agad. Hindi naman pala ganun yun. Kailangan may space pa. Eh kasi gawa ng dulo tong sa amin, medyo masukal pa. Dito kami sa taas eh. Eh, marami na rin namang bahay, kaso nga lang wala lang talagang space. So, kailangan dapat talaga niyan, magdagdag naman sila ng box nila kasi marami magpapakabit. Katulad niyan, gusto kong magpakabit. Pero wala naman silang additional box na pagkakabitan.
Kapatid ko!
Iisang box lang yun nandyan. Di ba dapat automatic mag-a-add sila?
Kapatid ko.
Hay, naku naman. Pero yun pa din ang ending. Anong magagawa natin kung talagang wala, di ba? seven hundred lang sana yan. Di bali, ang mabayaran ko sana hanggang kabit ay one seven.
Yan ang masakit. Hindi kami makakabitan ng wifi kasi wala daw slot. Oh my God. Wala daw space. Ewan ko kung paano ginagawa nila. Wala daw bakante doon. Lahat daw ng ere-, lahat daw ng nakalagay doon ay may nagana. So, yun ang masakit. <laughs> seven hundred lang sana, sayang. Oh my God! Kailangan ko pa naman dahil sa aking pag-YouTube. Oh my God, walang nangyari. <sighs>